Konting mga tao lang ang kasing sikat ni Joan of Arc, mula sa simpleng buhay hanggang sa mga labanan sa France. Ang kanyang paglalakbay na pinalakas ng pananampalataya at determinasyon ay nagbigay sa kanya ng pag-asa para sa buong bansa. Sa videong ito, i-explore natin ang kwento ni Joan, ang kanyang challenges, ang kanyang walang kamatayang pamana na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa marami hanggang sa ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yan sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Si Joan of Arc, na kilala rin ng marami bilang Jehanne la Pucelle o Joan the Maid, ay naranasan ng isang tragic end noong May fourteen thirty-one. Mula sa pagiging isang simpleng babae na hindi marunong magbasa o magsulat, naging leader siya ng isang army ng France sa loob ng ilang taon. Kilala siya ng mga tao sa buong mundo bilang isang batang mandirigma na naka-white armor, isang simbolo ng pananampalataya at isang taong sumuway sa karaniwang mga patakaran ng kanyang panahon. Sa araw ng kanyang pagbitay, pinilit siya ng mga English soldiers na pumunta sa isang tambak ng kahoy. Ang kahoy na ito ay mabilis na magiging apoy na tatapos naman sa kanyang buhay. Sa huling sandali, hiniling ni Joan na may hawakan siya. Isang bagay na sumisimbolo sa kanyang pananampalataya. Isang mabait na lalaki ang gumawa ng isang mabilis na krus mula sa isang stick at ibinigay ito sa kanya. Tinanggap niya ito, bumulong ng dasal at itinago ito malapit sa kanyang puso. Nang magsimulang kumalat ang apoy, tumingin siya sa isang malaking krus na hawak ng isang pari. Kahit na may apoy na naglalagablab sa paligid niya, naririnig ng mga tao ang kanyang malakas na boses na patuloy na nagdarasal. Nakakalungkot isipin ang kanyang paglalakbay. Isang matapang na kabataan na naniniwala sa kanyang misyon ay naharap sa isang malungkot na katapusan. Pinabayaan siya ng lalaking tinulungan niya na maging hari. Pero sa mga huling sandali, sa harap ng kanyang katapusan, hinawakan niya na mahigpit ang kanyang pananampalataya. Nung thirteen years old pa lamang itong si Joan, may extraordinary na nangyari sa kanya. Nagsimula siyang makarinig ng mga boses. At hindi lang ito basta-basta mga boses. Talagang naniniwala siya na galing ito sa Diyos. At hindi lang basta bumubulong ang mga boses na ito o nagsasabi ng chismis. Sinabi ng mga boses kay Joan na may malaking trabaho siyang dapat gawin. Ito nga ay ang palayasin ng mga Englishmen sa France. Kasi noong mga panahong yun, malaking parte ng France ay nasa kontrol ng English. May mga kaibigan silang Pranses na tinatawag na Burgundians. At kasama ang mga Burgundians ay talagang matindi ang lakas nila.
Ang kawawang lalaki na dapat sana ang hari ng France na si Charles of Valois ay nawala sa picture dahil sa isang peace deal sa pagitan ng mga English at Burgundians. Pero si Joan, na may malakas na paniniwala at mga boses na nag-guide sa kanya, ay may nakitang vision. Nakita niya si Charles bilang ang rightful king ng France. Nilakasan niya ang loob niya at lumapit siya kay Charles noong February fourteen twenty-nine. Sinabi niya, "Give me an army and I'll show the English the door." Parang nakakaloko, di ba? Pero si Charles, kahit na marami nagsabi sa kanya na bad idea to, nagdesisyon na magtiwala kay Joan. At guess what? Noong March ng parehong taon, sa pamumuno ni Joan, nakakuha sila ng malaking panalo. Ang lungsod ng Orleans, nasa ilalim ng mga Ingles, ay nakalaya. Pero tulad ng lahat ng malulupit na kwento, ang rapid rise ni Joan at ang kanyang mysterious voices ay naka-attract ng parehong kakampi at kalaban. May mga na-amaze sa kanya, habang ang iba, kahit na sa kanyang sariling puwersa, ay nagkaroon ng pagdududa. Hindi mo talaga masasabi ang takbo ng buhay. Isang saglit, si Joan ay naging isang bayani at sa susunod, hinarap niya ang isang pinakamahirap na panahon ng kanyang buhay. Habang matapang na ipinagtatanggol ang isang lugar na tinatawag na Compiègne, nagkaroon si Joan ng hindi inaasahang aksidente na nagpabagsak sa kanya mula sa kanyang sinasakyang kabayo. Sinamantala naman ng mga Burgundians, mga kaalyado ng mga Ingles, ang pagkakataong ito at nahuli nga si Joan. Mabilis na lumala ang pagkakataon katapos noon. Naniwala ang mga Ingles na hindi lamang dahil sa kanyang kasanayan sa pamumuno ang tagumpay ni Joan. Sa tingin nila, meron siyang mahiwagang kapangyarihan. At dahil doon, pinaratangan nila si Joan ng pagiging mangkukulam at pagiging heretic. Marami pa silang pinaratang sa dalaga pero yun ang dalawang pinakamabigat. Naniniwala ang mga Ingles na si Joan ay gumagamit ng itim na mahika na tinawag pa ng Duke ng Bedford na kaibigan ng mga masasamang espiritu. At ito pa ang nakakagulat, si Charles, ang lalaking tinulungan ni Joan na maging hari, sa halip na tumulong para iligtas siya. Well, nagbulag-bulagan ang loko. Sa tingin ng mga tagapayo ni Charles, masyado nang malakas ang impluwensya ni Joan, kaya pinili niyang hindi siya iligtas, kahit na pwede naman siya makipagnegosasyon sa kalaban kapalit ni Joan. Ibinahagi ni Jean Massieu, isang pari na kasama ni Joan sa kanyang mga huling sandali, ang isang nakakaantig na kwento tungkol sa kanyang mga huling salita. Habang tinutupok siya ng apoy, tinawag ni Joan ang pangalan ni Jesus ng buong lakas.
Nakakalungkot isipin ang matapang na babae na pinamumunuan ng mga hukbo ngayon ay nasa awa ng parehong kaaway na kanyang nilalabanan. Pero ito ang isang nakakagulat na twist. Ang lalaking nagpasimula ng apoy na nagtapos sa buhay ni Joan ay sobrang nagsisisi na sa tingin niya ay nakagawa siya ng isang malaking kasalanan. Kinailangan niya ng maraming alak para kumalma at sinabi pa niya na baka napaslang niya ang isang tunay na banal na tao. Ang alamat ni Joan ay nagsisimula pa lamang. Nung namatay si Joan, akala mo yun ang huli para sa kanya, di ba? Pero hindi, malayo pa ang narating ng kwento niya. Halos twenty years pagkatapos ng kanyang kamatayan. Noong fourteen fifty, ang haring si Charles the seventh ay nagkaroon ng konting pagsisisi. Nag-utos siya ng malalim na pagsisiyasat sa paglilitis kay Joan. At alam mo ba, nakita nilang ilang kahina-hinalang mga bagay. Ito ay nagbukas ng mga pintuan para sa higit pa mga investigasyon sa kung ano talaga ang nangyari sa panahon ng kanyang paglilitis. Ang isang malaking investigasyon ay dumating noong fourteen fifty-five na nagpasya si Pope Calixtus the third na tignan itong muli. Hindi ito maliit na bagay, ito ay isang full-blown retrial. At ang hatol, si Joan ay walang kasalanan sa lahat ng mga paratang na ibinato sa kanya. Tama, hindi siya guilty sa paggamit ng witchcraft o sa paglaban sa simbahan. Sa bawat taong dumaraan, hindi nawawala ang kasikatan ni Joan. Ito ay mas lalo pang sumisikat. Sinimulan ng mga tao na makita siya hindi lamang bilang isang mandirigma, kundi bilang isang espesyal na tao. Isang taong may koneksyon sa Diyos. At noong nineteen twenty, dumating ang malaking recognition. Sinabi ni Pope Benedict the fifteenth, "You know what? Joan is a saint." At ganun-ganun na lang naging isang saint ng Katoliko itong si Joan of Arc. Ngayon, pinag-uusapan pa rin ng mga historians kung gaano kalaki ang ginampanan ni Joan sa digmaan sa pagitan ng Inglaterra at Pransya. Pero itong isang fact, nagbigay siya ng pag-asa. Pinagsama-sama niya ang isang hukbo, pinalaya ang Orleans at binigyan ng push na kailangan ng Pransya laban sa Ingles. Kahit na nagpatuloy ang digmaan ng higit sa dalawang dekada pagkatapos ng kamatayan ni Joan, hindi maipagkakaila ang kanyang impluwensya. Ngayon, hindi lamang siya naaalala bilang isang mandirigma o isang santo. Siya ang patron ng France, isang simbolo ng pag-asa at katapangan para sa lahat.
Ang kwento ni Joan ay nagpapaalala sa atin ng katatagan ng espiritu ng tao at ng kapangyarihan ng paniniwala. Mula sa isang batang babae sa probinsya hanggang sa isang ginagalang na santo, ang kanyang kwento ay isang patotoo sa epekto na maaaring magawa ng isang tao sa kapalaran ng isang bansa. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.